Narito na ang nagbabagang resulta ng 2pm draw Araw ng Linggo, January 14, 2024 Para sa 2D Lotto, 21, 24 in exact order Para naman sa 3D Lotto, 5, 5 and 0 in exact order Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon. thank you